Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa isang kainan kung saan susubok po tayo ng iba sa ating panlasa. Hindi naman po tayo nagpunta rito para mag-vlog po ano, pero talagang nagutom lang po ako. Kaya heto nga po ano, kaya napunta tayo sa ganitong kainan ay dahil sa kalagitnaan ng ating biyahe ay uh, kumalam ang aking sikmura at uh, talagang naghahanap ng pagkain. Kitang-kita niyo naman po no, ang parang lechon kawali na nandito sa sinigang. Kaya pala ito tinawag na sinigang na bagnet. Kaya dahil yung ating uh, ano ba yan, karne ay talagang parang lechon kawali ang pagkakaluto. Mukha pong masarap talaga yung sinigang, no? Pero hindi lang po talaga siya mukhang masarap. Talaga pong masarap siya dahil nakasubo na po ako ng isang beses at pangalawang kuha ko na po ngayon ito. Kaya papakita ko po sa inyo kung paano po ako kumain. At sana huwag niyong pagtawanan dahil talagang gutom po ako. At syempre, at uh, ninanamnam ko po ang aking kinakain kaya makikita niyo po yan sa aking ekspresyon o sa aking mukha. Kain po tayo mga kaibigan. Ayan po, no? Takam na takam po talaga ako sa aking kinakain. Kasi kakaiba po sa aking panlasa dahil po sa aking uh, lugar ay hindi po ganito mag magluto ng sinigang. So, ang tawag po dito sa pinuntahan namin ito, sa menu na to ay sinigang na bagnet. Kaya ayan po, may gulay po. Mahilig po talaga ako sa gulay, kaya syempre kukuha po tayo ng gulay. Naku, nakukulangan nga din po ako sa gulay dito, lalong-lalo na sa dahon ng mustasa. Talaga namang ang mustasa ay paborito ko na nakasahog sa sinigang. Kaya ayan po, kain po tayo. Nawa ay uh, maganahan po kayo sa panonood sa akin at hindi kayo, wag lang niyo po akong pagtawanan, kundi ay uh, maganahan kayo, samahan niyo po ako at sabayan na kumain. Ayan po, no? Talagang kapag kumakain po ako, ay ninanamnam ko talaga ang aking pagkain. Seryosong seryoso po tayo, syempre. Kaya maraming nangyayari sa mundo, kaya kung ano man ang kinain natin, kung ano lang ang pwede natin kainin, ay magpasalamat po tayo ng buong puso dahil marami pa mga tao ang hindi na o walang makain. Di po? Kaya pag nakakain po tayo ng ganito, para sa akin po ay napakasarap na at napakalaking biyaya na. Kaya ninanamnam ko po lahat ng aking kinakain, lalong-lalo na po kapag ito ibigay o nilibre ng kaibigan o ng kamag-anak o ng pamilya. Malaking malaking biyaya na po iyon. Kaya nakikitang-kita niyo naman po, no? Talagang maganang magana po akong kumain. Kasi hindi lang sa dahil gutom na gutom ako, kundi dahil talagang masarap ang pagkakaluto. Kaya palakpak po tayo dito sa ating uh, nagluto sa ating kinain dahil nasarapan po talaga ako.
Kaya ayan po, no, balik po tayo sa ating uh, pagnguya-nguya. Yan, sino po ba dito ang kamukha ko at katulad kong kumain ng sinigang? Lalong-lalo na sino dito ang gusto o katulad ko na gustong-gusto ang gulay sa mga sabaw-sabaw o sinigang. No, lalong-lalo na ang sinigang ay paborito ng taong bayan, lalong-lalo na sa ating uh, probinsya, sa Pampanga ay paboritong-paborito po ang sinigang. At kung mapapansin po ninyo, bawat probinsya ay meron talagang kanya-kanyang uh, bersyon ng pagluluto ng sinigang. O kahit ano pa mang putahe natin o ano pa mang menu o ano pa mang ulam na lulutuin natin ay uh, iba't iba ang bersyon sa bawat lugar, bawat probinsya. Di po ba? Hindi po yan iisa lamang ang paraan ng pagluluto. Hindi rin din yan iisa ang uh, panglasa o lasa. Iba-ibang lugar, iba-ibang panlasa dahil iba-ibang nagluluto at iba-iba ang tradisyon ng pagluluto. At ayan nga po, dumako naman po tayo sa piritong manok o fried chicken. Kakaiba nga naman po ang fried chicken nila, no? Dahil ito ay uh, binalot talaga sa maalat na itlog o itlog na maalat. Yung sauce po niya o kanyang sarsa ay uh, binalot o maalat na itlog. Nakabalot ang manok sa maalat na itlog na parang ginawang sarsa at masarap po siya. Talaga naman, kaya palakpakan po natin muli ang kasarapan ng fried chicken na ito. Palakpakan nga sa kasarapan ng ating ulam at pagkain dahil kakaiba po ang ulam na nakain ko ngayong araw na ito. Siya nga po pala, ah, kapag kayo po ay napadaan sa bandang Capas Tarlac, ang pangalan po ng pinagkainan kong ito ay Hilltop. H I L L T O P, Hilltop. Kapag pupunta po kayo sa Bukal na Sibol o sa Likas na Sibol na pinagliliguan o hot spring sa bandang Capas Tarlac po at sa bandang may bundok, sa taas ng bundok, makikita niyo po dito ang Hilltop. Kapag umaga, hindi niyo masyadong mapapansin, pero kapag gabi mapapansin niyo dahil marami pong ilaw na nakasabit doon sa taas. Kaya hindi po ito sponsored, binabahagi ko lamang ang aking karanasan. Kaya sa mga nag-serve sa akin at sa nagluto, maraming maraming salamat sa masarap na pagkain inihain nyo. At maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Hanggang sa muli po.